pang nyug dito oh. Ayun sya so yung tanawin no? Ay. Ayan po yung tinabasa namin tatlo oh. Pinulak na yung mga nyug Hanggang dito lang talaga yung tanim na Ito po ang ulan natin ngayon sa pangatlong araw Ayan Pangatlong araw po namin ngayon Ayan si Boy Dadad <laughs> Grabber Makakahinga na yung mga nyug Ayun oh no? po! ko na ko eh! Ito na po! Ayan o! Oh. Sinunog na po namin o! Oh. Sinunog pala na kahit sariwa pa eh! Sobrang kinit kasi! Ang kasama kong mga Red Phoenix! Umulan na po! Bye pagkatapos ng kabasan Yun, what's up guys? So, kung maalala nyo sa so mga nakapanood ng videos ko before Ito yung nabili kong new gan na sobrang sukal na guys Ayan oh, mga tanim namin din dati yan Tapos eh, naibenta ni Papa dahil gipit niya kami Tapos ngayon ay eh, pinatabasan ko kasama ko yung pinsang ko Si Alan tsaka si eh, Kuya Ariel Ayan na yung mga new guys, ano, laki na So, ngayon ito yung ating video ngayon mag tatabas tayo at magpuputol ng mga kahoy na nakaharang sa may inyog guys sobrang thankful din kami nila papa kasi nagkaroon ulit ng opportunity na mabili to binenta nung nakabili so ayun talagang gustong gusto rin namin talagang bilhin siya eh alright ayun o no? si Mr. Ben abo talaga naman o si Commander Ariel <laughs> Ay, nagkanyang machine gun. Puputulin namin lahat ng mga kawis sa bundok. No? Kung malakasan namin ulam. pa, pangmalakasan namin ulam eh. Oh. May oh. Sinol oh. ng manok. Aw. Matindi ang apoy boy. Tinulang dinosaur ostrich. Yan, may kasama po tayong grab. <laughs> na iba na lang kwan ng linya ayun o no? oh. sinusurong na po ni arsonist tinatapas namin o no? oh. puro runo ang kapal ito natapas na namin kahapon o oh. hanggang doon parang ano lang eh marami kasing kahoy eh. pag yan na pula ka na matik kitang kita pati mga langgam dyan kami ngayon bibiraw oh ang sinasunog para luminis linis Matanggal ang kate. dahil sobrang kate. Ang runo. Mabudo ba? Ito pa lang ang video na to guys ay second day na ng namin. So medyo malawak-lawak na yung natabasan namin dyan. Bahay tatlong araw lang kami nagtabas. Ito so, na po yung tinatabas namin. Walang katapos ang runo. Ayan po. <laughs> Saan ka nadaan dyan? Oh. Yan, nakala nyo lang po hindi natabas. Pero, finish na yan. Clean cut. <laughs> Clean cut. Pupulakan eh. Mga nyug, oh. Pag Talaga naman. Sinunog na po namin, oh. Sinunog pala kahit sariw ka pa eh. Sobrang init kasi. Mga kasama kong red phoenix. <laughs> Ayun po, itatabasin namin na no? walang makita eh, lalo yun, eh, no? Lapit-lapit <laughs> naman tayo eh. Eto nga pala guys, yung pauwi na kami. Ayan, nasa kubo na kami yan guys. Relax muna kasi sobrang lakas ng ulan. magpapatila muna kami. Siyempre, Umulan na po! Papatila muna tayo ng ulan Ang lakas ng ulan doon, hindi na makita yung bundok Eto na pala guys, yung third day Magpuputol na at magtatapos kami ngayon Nagpupulak na po. Ngayon po So si Kuya Ariel pala yung nagpupulak Tapos kami dalawa ni Alan Nung umaga hanggang tanghali ay nagtabas pa kami tapos yung tanghali hanggang hapon ay nagtatad na kami or nilapat namin yung mga napulak na kahoy para hindi naka ganyan no kapangit kasi na naanawan yung nyog pangit yung mga natumbahan ng kahoy yan pangatlong araw po namin yon ang aming pagtatabas Grabe. Pinulakan na rin po yan. Tapos pag hindi po pinulakan, wala. Hindi makikita yung mga nyog. Ayan si Boy Tatad. <laughs> Grabber. Ayan o. No? Yan, so sa mga nagtatanong po or sasabihin ng iba na bakit kami nagpupulak eh, de, di ba bawal So ganyan po talaga sa amin. Tinataniman naman po namin ng mga nyog, saging, at kung ano pang mga prutas po dyan, yung bundok na yan. Kaya wala po nagbabawal lang ganyan sa amin. Tsaka mga ano po yan, hindi naman po yun yung mga talagang puno sa gubat. Kung baga hindi yan yung mga lumalaki na pwedeng pang tiste sa bahay, ganoon. hindi po yun mga kahoy na yun. Parang mga salot po na kahoy yung mga yan eh. Amin, puro runo. Tutumba na. Makakahinga na yung mga nyog. Dito tayo, baka... Ayun, oh. No? Sarap. Ang lahok na po nang nabulakan. Kalahating araw pa lang po yan, oh. No? mga kwan mananapos boys Alright. Yan, so kaya ako po nasabing parang salot ng mga kahoy dahil ay sila po yung mga tumutubo sa mga nyugan ng mga kahoy na yan. Tapos, dililiman po nila yung nyug. Ganyan po yung nangyayari. Kaya yung mga nyug, liliit yung mga bunga. Tapos yung iba, namamatay pa yung mga nyug. Tapos mga saging. Kaya dapat talaga pulakin. Dahil dito po sa probinsya ng Aurora, alam nyo naman po talagang mga nyug, saging, o ano mga prutas na kahoy ang kinabubuhay halos ng mga tao dito sa amin. Kaya kailangan putulin po yung mga yan saan dyan pines? yun know. o alright lawak na po pang klase ka talaga pension sabi ko na nga <laughs> Ayan, tulad mo itong isang kahoy na to, sa may na to. Talagang tinabihan niya pa yung nyog. Hindi po ba masisira yung nyog pag ganyan? Kaya kailangan talaga pulakin. Hindi ko na sana Ayan nyo, may mga namatay lang. Ayan na po! Susumban na! Ayos. Uh, kala ko pala mapupulakan. Pensa na Bensan, oh. Siguro kung sa'yo akin, sa'yo akin <laughs> yan. Wala? Wala, nabunot na. takot pala eh tutulakan ko pala nabunot na <laughs> ipain ko lang kaya pa Ayaw niya pa ha?

Ito po ang ulan natin ngayon sa pangatlong araw. Hindi pa pala ano kumukulot mamaya na. Ay nagdaga mo na sa bobengan. Tingnan niyo yan. Oo. Oh. Tara sa tubig. Alright. Oh. It's where you can. Uh, guys. pa sa. Dapat kaya 'to bigyan. Sorry na you no oh kapres ko lang kita na yung po, finish, prana. <laughs> tangkita na yung mga niyog ang ganito lang talaga yung tanim na ay, siguro, oh? ay, matay, no? na matay ba o oh. matay ano ay na po yung nyo linyada ang linyada ano ah kurima oh. ay kurimaong oh. <laughs> yun po yung palayan ko kamo yan o ayan po yung palayan ko lahat po nang nakikita nyo dyan hindi po sa akin yan ang <laughs> ganda shoo dun nya daw kumakaway na pens may <sighs> mga napulak namin nagtatadad kami Ay, ayan po yung tinabasa namin tatlo oh. pinulakan oh hanggang doon sa may mga ano na ano, oh kahoy sa dagat quality ang trabaho hindi katulad nung iba, arawan eh arawan talaga <laughs> itong trabaho yung pinapayaran no? oh tignan nyo naman kung gaano kakapal yan guys ayan pa hindi pa namin na ano yan you know? oh pulak na lang yan pulak oh Grabe. 2 hectares po yan Ito na nga pala yung taas ng lupa ko guys yan o, no? so makikita nyo talagang kitang kita yung dagat bala ko magtayo ng resort dito pagdating ng panahon hehehehe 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 lamok ako <laughs> grabe mga lamok guys guys pero saktong sakto to na itong nyog dito ay nasa yun yung tanawi no Ha, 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 ha. <laughs> <What was it? laughs> Nakatakin. <Nang> <laughs> yan, so kung magkakaroon lang talaga ng pera guys, bala ko talaga magtayo ng resort dito eh. Kasi isipin nyo, kitang kita yung dipakulaw, baler, yan o, oh, dagat, talagang overlooking siya. Yan, so hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po nag-enjoy kayo sa ating vlog for today. Yan, so susundan pa po yung video na yan. Bye bye!